Kahulugan ng tuwalya sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga tuwalya ay kumakatawan sa mga damdamin ng kaginhawaan. Malambot at komportable ang mga tuwalya kapag ginamit mo ang mga ito. Ang mga tuwalya ay maaaring sumagisag sa pangangailangan lumikha ng komportableng kapaligiran sa paligid mo. Ang simbolo ng isang tuwalya sa isang panaginip ay maaari ring magpahiwatig na naghahanap ka ng isang pakiramdam ng kalmado at katahimikan. Sa isang espiritual na konteksto, ang mga panaginip tungkol sa mga tuwalya ay maaaring magpakita na kailangan mo ng oras at espasyo upang maipakita at mapanatili ang balanse. Ang tuwalya ay isang hugis parihaba na tela para sa pagpapatuyo ng katawan o mga kamay pagkatapos maligo o maghugas ng kamay. Ang mga tuwalya ay karaniwang gawa sa mga hibla na sumisipsip ng tubig tulad ng cotton o microfiber. Karaniwang iba-iba ang sukat ng mga tuwalya mula sa maliliit para sa pagpapatuyo ng mga kamay hanggang sa malalaking tuwalya para sa pagpapatuyo ng buong katawan. Bukod dito, ang mga tuwalya ay may iba't ibang disenyo at kulay na ginagawa itong mas kaakit-akit. Ang mga tuwalya ay mahusay na sumisipsip ng tubig dahil ang mga ito ay gawa sa mga hibla na may mataas na pagsipsip. Ang mga cotton fibers na ginawa sa mga tuwalya ay may mahusay na kapasidad sa pagsipsip. Kaya ang mga tuwalya ay napakabisa sa pagpapatuyo ng katawan. Bukod sa pagpapatuyo ng katawan, ang mga tuwalya ay mayroon din iba't ibang gamit. Ang ilang mga tao ay gumagamit ng mga tuwalya bilang mga banig, unan o saplot sa katawan kapag naliligo. Ginagamit din ang mga tuwalya sa maraming sports tulad ng yoga o gym. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga basang tuwalya. Ang isang basang tuwalya sa isang panaginip ay kumakatawan sa mga emosyon na iyong nararamdaman ngayon. Ang isang basang tuwalya ay sumisimbolo sa lambing at dumadaloy na emosyon. Ngunit maaari mo rin itong bigyang kahulugan bilang isang simbolo ng pagiging madaling masaktan o masaktan. Ang mga panaginip tungkol sa mga basang tuwalya ay maaaring magpaalala sa iyo na pamahalaan ang iyong mga emosyon ng mas matalino at tiyaking walang mga pagtatalo tungkol sa iyong mga damdamin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpunas ng tuwalya. Baka nananaginip ka na pinupunasan mo ng tuwalya ang iyong mukha o katawan. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa iyong pangangailangan para sa paglilinis o pagpapalamig, parehong pisikal at emosyonal. Ang pagsipilyo gamit ang isang tuwalya ay nagbibigay daan sa iyo upang mapawi ang pagkapagod. Maaaring mag-iba ang intensity mula sa pagpahid ng kaunting pawis hanggang sa pagpahid ng mga luhang umaagos ng husto.
Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na dapat kang makahanap ng oras upang pangalagaan ang iyong sarili at ang iyong emosyonal na mga pangangailangan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tuwalya sa iyong ulo. Ang tuwalya sa iyong ulo sa isang panaginip ay kumakatawan sa diin o proteksyon na ibinibigay mo sa iyong mga paniniwala. Ang panaginip na ito ay maaaring tumukoy sa iyong pagnanais na mapag-isa at makahanap ng kapayapaan. Ito ay resulta ng pressure na nakakasagabal sa iyong maayos na pag-iisip at katinuan. Sa kasong ito, ang tuwalya sa iyong ulo ay maaaring sumagisag sa proteksyon o mental na kalasag na kailangan mo. Ang panaginip ng isang tuwalya sa iyong ulo ay maaaring sumagisag sa iyong pagnanais na protektahan ang iyong mga idea. Ipinapahiwatig nito ang iyong pangangailangan para sa pagsisiyasat ng sarili at mas malalim na pag-iisip. Samantalang kung makakita ka ng tuwalya sa ulo ng ibang tao, maaaring mangahulugan ito na kailangan mong bigyan pansin ang mga opinyon ng ibang tao. Maaaring may isang bagay na maaari mong matutunan o magamit mula sa pananaw ng ibang tao sa isang partikular na sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbili ng mga tuwalya. Kung nanaginip kang bumili ng tuwalya, maaari itong magpahiwatig ng pangangailangan para sa pagbabago o pag-renew. Maaaring maramdaman mo ang pangangailangan kumuha ng bago o palitan ang mga lumang bagay. Ang interpretasyong ito ng panaginip ay maaari ding tumukoy sa iyong kawalang kasiyahan sa kasalukuyang sitwasyon o sitwasyon. Maaaring may mga aspeto ng iyong buhay na kailangan mong pagbutihin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga tuwalya sa paliguan. Ang panaginip tungkol sa isang bath towel ay maaaring sumagisag sa iyong pangangailangan na linisin ang iyong sarili sa isang bagay na maaaring gumugulo sa iyo ng lubusan. Maaaring mangahulugan ito na dapat mong bitawan ang mga alalahanin na patuloy na bumabagabag sa iyo. Ang isang bath towel ay maaari din sumagisag sa iyong pagnanais na makaramdam ng refresh pagkatapos ng isang mahirap na oras. Ang interpretasyon ito ng panaginip ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyo na magsimulang muli at malampasan ang anumang mga hadlang na maaari mong harapin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpapatuyo ng mga tuwalya. Kung nanaginip ka ng pagpapatuyo ng mga tuwalya, maaari itong sumagisag sa iyong kakayahang pangalagaan ang iyong sarili at lumikha ng katatagan. Ang tuwalya ay maaari ding kumatawan sa iyong kakayahang pangasiwaan at pagtagumpayan ang mga problema. Ang interpretasyon ito ng panaginip ay maaaring ilarawan ang iyong tagumpay sa pagtagumpayan ng mga hamon sa buhay at pagkamit ng lakas o balanse. Maaari kang makakita ng mga positibong palatandaan sa iyong buhay na nagpapahiwatig ng pagpapabuti at pag-unlad.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maruruming tuwalya. Ang isang maruming tuwalya sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa iyong pagod o pagkabagot sa pagsasagawa ng iyong pang-araw-araw na gawain. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na kailangan mong magpahinga at maglaan ng oras upang maibalik ang iyong enerhiya. Maaaring kailanganin mong pagtagumpayan ang pagod upang mapanatili ang balanse at kagalingan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghuhugas ng mga tuwalya. Ang paghuhugas ng mga tuwalya sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa iyong pangangailangan na alisin ang hindi produktibong mga gawi o mga pattern ng pag-iisip. Ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong alisin ang lahat ng uri ng mga impluwensyang maaaring makagambala sa iyong pag-unlad bilang isang individual. Ang interpretasyon ng panaginip na ito ay maaari ding magmensahe sa iyo na pangalagaan ang iyong katawan at kaluluwa ng mas mabuti. Ang paglalaba ng mga tuwalya ay maaaring magtanggal ng dumi at mantsa, kaya ang panaginip na ito ay maaaring maging tanda na sinusubukan mong linisin ang iyong buhay sa isang sitwasyong hindi mo gusto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa napunit na tuwalya. Kapag nanaginip ka ng punit-punit na tuwalya, ito ay maaaring simbolo ng mga paghihirap o pagsubok na maaari mong pagdusahan sa iyong buhay. Ang mga pagod na tuwalya ay maaaring magpakita ng isang sitwasyon na maaaring maging mas mahusay o mas kasiyasiya sa mga bagay na iyong kinakaharap. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na manatiling matatag at nakatuon sa pagharap sa bawat balakid. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kulay ng tuwalya. Ang kulay ng tuwalya sa isang panaginip ay meron din partikular na kahulugan at simbolismo. Halimbawa, ang mga puting tuwalya ay kumakatawan sa kalinisan at pagiging bago. Ang mga asul na tuwalya ay sumisimbolo sa kalmado at kapayapaan. Samantalang, ang mga pulang tuwalya ay naghahatid ng simbolo ng damdamin o matinding emosyon. Ang pagbibigay pansin sa kulay ng tuwalya sa iyong panaginip ay maaaring magbigay ng karagdagang mga pahiwatig sa pangkalahatang kahulugan.